Boss, may hapon. Nagainom mo Cobra, boss? Cobra energy drink?
Oo.
Nagainom mo. Ah, ahinte ko sa Cobra, boss. Kanang naunta ko ipasampling sa inyo nga bagong produkto ng mga Cobra ba? Okay lang?
Labas ko na isang Upat me.
Ah, gamay lang ha.
Lami agi sa Cobra eh.
<laughs> Kuha ni siya, boss. Ah, kani siya, carbonated soft drinks na ni siya, energy drink with soft drinks. So ipatilaw na ko sa inyo ha.
Oy, isa ako ano, isa lang ako.
I-try lang na to, boss. Kanang iyan ni.
Ganahan ko kini, ganahan ko niyo.
Oh, sige. Ayan, baso, boss oh. Testingin lang ninyo, boss oh. Kay upat man ni ay duha man ni kabuok.
Kasuhan kayo.
Testingin ninyo ang blue. Ay, ana na to, ibahin-bahin lang na to, boss ha. Tapos, iba, boss oh.
Yan po na nga klase ay.
Oh, soft drinks na ni namo, boss.
Kuan.
Kanang blue.
Plastic. Dili ko mga kuan botelya.
Oh. Naaya puntay botelya, pero kani mo ni amo ang bago produkto karon. Cobra Rice.
Cobra rice.
Oo. Ikaw, boss? Ah, bago pa ka.
Dili ko sa isog.
Kaning ano, ore,
Akin ako.
Lemon Blast. Cola blue to siya. Tapos kani, boss oh.
Ito akong blue be. Kilawan ako itong blue. Itong blue ko na be.
Kutda na de. Okay ra. Kuha na siya, Lemon Blast o Cola Blue.
Lemon.
Oo. Mas less ni siya og sugar kumpara sa original nga Cobra. Oo.
Tamis.
Ah, boss oh.
Magkatang na to ang Cobra kalami. Labi nag mga ingon mga trabaho, mga hard kay ba?
Lagi. Oo. Pampawala sa ano? Kapoy. Pero inom lang yapog tubig. Kay Oo, paniguro gyud.
Paniguro lang.
Inom og tubig lang para safety.
Asa ka Peñalosa, boss?
Ah, sa Balbagon.
Ah, Balbagon. Ah, na may Peñalosa sa Tagyo.
Ah, parinti na mo.
Ah,
Ah, okay ra ang lami.
Lami ay.
Sige. Salamat ah.
Taman gini mo ang kalami ba?
<laughs> Sige, sige boss, thank you. Ay boss, nako sticker na lang oh. Iga-vlog ko ba okay ra ipakita nako? I-upload na ko sa Facebook, okay ra? Stickers. Pulot sa ano ba? Cellphone ninyo ba? Ah, boss oh.
Boss, boss, boss.
Okay.
Camiguin Island Boracay. Ah, vlogger lagi boss.
Ga-vlog ko. Pwede ba picture? Gamay lang ah.
Oh, sige, sige, sige.
Ano na ato na ato?
Vlogger ka day?
Oh. <laughs> Pakita lang ang kanang sticker. Pakita lang, ipakita apil ang sticker. 1, 2, 3. Okay, salamat ah. Sige. Thank you.